What's up mga kailog? Welcome sa channel ko. It's me, Rendel Malaran. Meron na po pala tayong pagmamalaki dahil na-featured na po tayo sa I Wonder ng GMA. At itong achievement po natin na ito ay hindi po natin makakamit kung hindi dahil sa suporta nyong lahat. Kaya ang laki ng pasasalamat ko sa inyong lahat. Kaya patuloy lang po kayo na sumuporta sa ating mga ginagawang video. Sa mga hindi pa nakalike sa aking Facebook page, Rendel Malaran, please like and follow. At sa aking YouTube channel na may 16K plus subscribers. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. For today's video, ang gagawin pala natin ay ililipat natin yung tanim natin na kalabasa. Dahil dun sa amin ay wala masyadong init or araw, hindi siya direct to sunlight. Kaya ililipat natin dito yung kalabasa. Dito natin itatanim. Kaso nga lang may kamanting or kasaba. Kaya itong kasaba na ito ay lulutuin natin mamaya. Sakto mamaya, pang merienda pagkatapos natin magtanim ng kalabasa. At yan, may hugis chorizo pa. So solved na ang pang merienda mamaya. At itatabi lang po muna natin itong mga kamanting kahoy at tatadtarin muna natin tong mga sanga ng kamanting para may maitatanim na naman tayo at may maharvest sa susunod na mga buwan.
And here's your shout out kay Greenford Smith Sipada, Gon Press Anasnal, Rimar Inok, and to my TTC fam. I love you guys.
At this moment ay lilinisan na natin ang pagtatamnan ng kalabasa. At ngayon ko lang napansin, may isa pa palang puno ng kamanting kahoy dito, kaya dagdag po ito sa ating itatanim na mga kamanting kahoy. Pagkatapos ko pong matadtad ang mga sanga ng kamanting kahoy ay itatabi po muna natin ito para makapag-umpisa na po tayo magtanim sa ating kalabasa dahil medyo natagalan na po tayo dahil sa dami ng aking pinagsasabi. Kailangan po muna natin itong ipulverize at lagyan ng animal manure or dumi ng baka para meron na pong pataba sa ilalim at may makain po yung bagong tanim natin na kalabasa.
Pagkatapos po natin itong itanim ay didiligan po natin para ma-dehydrate po yung bagong tanim na kalabasa. At pagkatapos nating diligan ay lilinisan naman natin itong ating pagtatamnan ng sari-saring gulay or iba't ibang klase ng gulay para meron tayong pagkukunan ng pangulam sa araw-araw at para hindi na tayo makagastos. At kinakailangan po natin kumain ng mga green leafy vegetable para po malayo tayo sa iba't ibang klase ng sakit dulot ng pagkain ng mga processed foods or mga karne. Kaya ugaliin po natin na kumain ng mga gulay. Okay lang naman kumain ng karne, paminsan-minsan lang. Kung pwede ay gulay po lagi yung uulamin natin para healthy yung ating katawan at malayo sa sakit.
Alam niyo po ba na ang pagkain ng gulay ay nakakahaba ng buhay? Base po yan sa research.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana po may natutunan po kayo sa pagtatanim natin ng gulay, kung ano yung makukuha natin sa pagtatanim at pagkain ng mga gulay. At niluto ko na po pala yung kamanting kahoy kanina. Kain po tayo, laman tiyan na rin po ito. At siguradong mabubusog po tayo nito. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa panonood. At don't forget to like this video and follow sa ating Facebook page and please subscribe sa ating YouTube channel na may 16K plus subscribers. Maraming maraming salamat at see you sa susunod nating video
dahil meron pa tayong napakaraming gulay na itatanim sa area na ito. Kaya't sana antabayanan niyo po ang mga susunod na video.
Hanggang dito na lang. I love you all. Babu!